Nasamsam ng otoridad ang mahigit dalawang milyong piso na halaga ng suspected shabu mula sa isang thirty-two years old na babae sa ikinasang buy-bust operation sa Buldon, Maguindanao del Norte. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kinilala ang sospek sa alias na Saima. Inaresto ito alas nuwebe singkwenta y singko ng umaga, araw ng Biyernes, sa Sitio Sapad, Barangay Kabuhayan ng Bayan. Nasamsam ng otoridad sa operasyon ang halos dalawang daang gramo ng suspected shabu. Ang nasamsam na droga ay dinala sa Regional Forensic Unit Bar para sa laboratory analysis. Isa sa ilalim naman sa drug test ang sospek. Nananatili ito sa kustodiya ng otoridad habang inihahanda ang pagsasampa ng kaso sa korte. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.